Ako lang ba or ikaw din? Minsan gusto ko na lang talikuran ang lahat. Lahat ng ingay, lahat ng tao, lahat ng inaasahan. Lahat ng paulit-ulit kong ginagawa na hindi ko na alam kung para kanino pa ba. Tahimik akong tumitigil sa gitna ng araw. Napapahinto sa tanong na, saan ba talaga ako patungo? Bakit parang ang tagal ko nang naglalakad pero wala pa rin ako sa pupuntahan? O baka naman wala talaga akong direksyon. Madalas naiisip ko, naliligaw ba talaga ako? O hindi lang maintindihan kung sino ako? O kung ano ba talaga ang gusto ko? Kasi, totoo lang, hindi ko na alam kung ako pa ba tong gumigising araw-araw. O isa na lang akong bersyon ng sarili ko na pilit kong sinusuot para magmukhang okay. Pinapaniwala ko ang iba at paminsan-minsan pinapaniwala ko na rin ang sarili ko na malakas pa ako, na kaya ko pa, na hindi ako basag. Pero kapag mag-isa na lang ako, kapag wala nang kailangang palabasing tapang o ngiti, doon ko nararamdaman, pagod na ako. Pagod na akong magpanggap. Pagod na akong hindi maintindihan ang sarili ko. Pagod na akong laging may kailangang patunayan. Pero kahit sa gitna ng pagkaligaw, may parte pa rin sa akin na ayaw bumitaw. Kahit wala akong sagot, kahit malabo ang landas, may tinig pa ring mahina. Pero totoo na nagsasabing hindi pa dito natatapos. Siguro nga, hindi ko pa alam kung sino ako. Pero baka, sa bawat araw na hindi ako sumusuko, doon ko siya unti-unting nakikilala. Yun lang.